Actually, nung maliit pa ako, pumupunta ako sa kusina. Pinanonood ko yung nanay kong magluto. Fascinated na fascinated ako sa ginagawa niya. Doon ko unang naisip na komportable ako sa kusina. Tapos nung nagkaroon ako ng sarili kong apartment after graduation, doon ako talagang nasabak na on my own without my mother. At dahil, syempre, maliit ang sweldo, problema ko, sanay ako sa masarap na pagkain pero wala naman akong pera. Doon talaga ako natutong magluto ng masarap kahit wala akong pera. At yan ngayon ang nais kong gawin dito sa aking vlog. Actually, maraming masasarap na mga vlogs. Pero yung sa akin kasi ang gusto kong gawin at ma-share is yung kung papaano makatipid dahil alam kong mahirap ang buhay ngayon. Kung meron kang tatlong anak at sa isang kilong giniling, papaano mo bang ipagkakasya yon sa apat na ulam? Sa tagal ng karanasan ko sa kusina, ang feeling ko ngayon yung tamang panahon para ma-share ko to. Doon sa mga hindi marunong magluto, doon sa mga hindi pa masyadong confident magluto, paano ba iba-ibang mga tricks, hacks, pero without giving up the quality of the food. Sana magsama-sama tayo dito sa aking vlog, Qusina ni Ces Quesada. Malapit na!